Now proceed to the next person on the list, Senator Bato dela Rosa. If you wish to, uh, to that is your time, sir. Thank you.
Thank, thank you, Mister Chair.
Go ahead.
Good morning, everyone. Mister Chair, truth-telling needs no dressing up for the occasion. Telling the truth demands nothing more than just that. Telling it, testifying to it. Lying, on the other hand, requires fabrication. Intricate, del- intricate, deliberate, elaborate planning. One lie is tied to a system, an entire web of other lies, in order for the story, the fabric, to hold together. Nitong nakaraang mga araw, Mister Chair, ako'y tinanong kung ano raw ang mga ginagawa kong preparasyon para sa pagdinig natin ngayong araw na ito. Ang sagot ko po ay wala. Sapagkat ang pagsasabi ng totoo ay hindi humihingi ng anumang espesyal na paghahanda. Ang katotohanan, bali-baligtarin man, simula sa dulo o sa gitna, ay masasabi ng malaya sa kalooban. Sasabihin naman ng iba, ganun naman pala, bakit hindi ka na lang umattend doon sa hearing ng House? My position on this too has remained the same. I do not wish to be the first to break our tradition of interparliamentary courtesy. If our counterparts in the lower house do not exercise interparliamentary courtesy, this humble representation does. But most importantly, I do not wish to be a guest of their gag show. Mister President, kung ako ay makasarili lamang, kung ako ay uh, swapang na tao, unang pagtawag pa lang nila, nandoon ako mag-attend to clear myself. But because I am a member of the Senate, I have to protect the tradition that uh, being uh, observed, that is being observed by this uh, institution. Kaya hintayin na lang nila, Mister President, pag hindi na ako senador, I will be there every day. Kung gusto po nila, doon ako tumira sa kanila. Pero sa ngayon, ako senador pa, please naman, sana respetuhin nila yung ating interparliamentary courtesy. Ayaw kong magiging precedence, Mister President. Pagdating ng araw, in the future, lahat ng mga senador na mabubwisit sa kakatawag sa kanilang pangalan kapag ang kanilang pangalan ay na-implicate sa investigation na ginagawa ng other house, ay punta na lang ng punta at wala nang magawa na legislation. Kaya po ako naririto ngayon, hindi lamang bilang isang vice chairperson ng committee ito.
kundi bilang isang resource person. As a former chief, P N P chief during the Duterte administration, I have been tagged multiple times as the face of the war on drugs. The same war on drugs on openly supported by both the Senate and the House of Representatives, and of course supported by our people. Perhaps I am one of the best persons to contribute to today's discussion. I am here, Mister Chair, to tell the truth, and as I do so, witness the web of lies come undone, one thread at a time. Today, I say duty calls. My duty to the truth and nothing but the truth. So help me God. Daghang salamat, Mister Chair.
Thank you, Senator Dela Rosa. Uh, the chairman uh, apologizes <laughs> for uh, forgetting our tradition here in the Senate that uh, the Senate officers, when they are present, they are given uh, priority in line, uh, Mister President, uh, ladies and gentlemen. So, Senator Bong Go, uh, please.
Salamat, uh, Mister Chair. Good day to all my uh, esteemed colleagues and to all resource persons uh, present here today. Allow me uh, to begin by expressing my deepest condolences uh, to the families of the victims of Typhoon Kristine as well as those who lost their properties and livelihood. Please know that your Senate will be working extra hard to address your pressing uh, concerns. Marami tayong gustong imbestigahan at bigyan ng pansin, lalo na po sa pangangailangan po ng mga na- nasalanta. Rest assured that your senators will do so at the proper forum. In the meantime, we are here to discuss another pressing issue that concerns not only the previous administration but the future of our nation. Gusto ko pong lumabas na ang katotohanan para makafocus na po tayo sa pagserbisyo po sa ating mga kababayan. Lalo na ngayon na marami pong nasalanta na nangangailangan po ng tulong at ang daming naghihirap. With this, uh, let me emphasize that everything I will say here will be on my oath as a senator. To be clear, my presence here is not only as a member of this committee but also as a resource person kung kinakailangan para maliwanagan tayong lahat. Andito tayo para malaman ang totoo. Nais nating lumabas ang katotohanan. After all, there is only one truth and it can stand for itself and there is no need to defend it. Mister Chair, I trust that the truth will be thoroughly and fairly brought out by this committee, fittingly presided by our minority leader, Senator Koko Pimentel. We respect its mandate to investigate the war against illegal drugs in aid of legislation. In fact, I filed a resolution to investigate the war on drugs dahil gusto nating malaman ang totoo. Gusto nating makapagsalita ng malaya at na walang takot ang mga naimbitahan dito, walang public shaming, walang trial by publicity, katotohanan lamang po at hindi politika. The Filipino people must realize the truth at kung ano ang naidulot ng kampanya laban sa illegal na droga at kung nakinabang ba ang mga Pilipino. Mister Chair, bago mahalal si dating Pangulong Duterte, Talamak talaga ang iligal na droga noon. Napasukan ito ng sindikato at karamihan dyan armado, kahit ang hanay ng pulisya na infiltrate, systematic talaga ang problema. Kaya naman kinailangan po ng kamay na bakal para solusyonan ito. Kaya nga nanalo si dating Pangulong Duterte dahil sa kanyang campaign promise to get rid of illegal drugs, criminality and corruption na mga salot po ng lipunan. Mister Chair, ang sambayanang Pilipino na po ang humusga. Kung nakakapaglakad ba sila sa gabi na walang takot sa daan, pati po yung mga O F Ws natin sa abroad, nagkakaroon ba sila ng peace of mind dahil ligtas ang mga mahal nila sa buhay na nakakauwi po sa gabi na hindi nasasaktan at hindi nababastos? Nung panahon ni, ng panunungkulan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, fifty-five percent o halos anim sa bawat sampung barangay sa buong bansa ang naging drug-free. Resulta po ito ng pagkumpiska sa lampas seventy-six billion na halaga ng droga na pakalat-kalat noon sa ating mga lansangan. Base rin po sa datos, seventy-nine percent o halos walo sa bawat sampung Pilipino ang sumusuporta sa kampanya laban sa illegal na droga. Sa unang limang taon naman ni Pangulong Duterte sa pwesto, mahigit seventy percent ang ibinaba ng crime rate sa buong bansa. Bukang bibig po yan ng ating mga kababayan kung gaano sila kapanatag lumabas sa lansangan, kahit sa disoras ng gabi, dahil alam nilang ligtas sila at ang kanilang mga anak. Ako mismo, meron po ako nakakasalubong sa mga seven eleven, nagpapasalamat na ligtas na raw po ang kanilang mga anak. Kaya naman po nananatiling mataas ang approval at trust ratings ni Pangulong Duterte mula simula hanggang pagtatapos ng kanyang termino. Ito ang patunay na kinikilala ng sambayanan ang mga positibong pagbabagong dala ng kanyang pamamalakad. The war of the war on drugs of the previous administration, lest we forget, enjoyed widespread public support across all sectors. Mister Chair, hindi po natin maikakaila, people are now seeing the difference on how once upon a time they felt safe in the streets in their and their communities. Mister Chair, nakakalungkot dahil bumaligtad na po ang panahon, nagbago na po ang ihip ng hangin, ang pinagsikapan at pinaghirapan po ng nakaraang administrasyon na linisin ang bansa laban sa kriminalidad at droga, ganon-ganon na lang po ngayon kung baliwalain. Mister Chair, ganon ba natin itrato ang sakripisyo ng mga alagad ng batas noon? Imbis na pasalamat tayo sa kanila, at sila po'y naging bayani noon, sila po ngayon ay tila binabasura. Nung panahon ng war on drugs, panay puri ang naririnig natin. Napaka, napakaganda po ang ginawa ni P R R D. Bakit uh, makalipas po ng tatlong taon, puro paninira at paninisi na? Paano naman po yung mga taong nagtrabaho at tumulong para maibalik ang peace and order? At paano rin po yung mga magagandang naidulot sa mga Pilipino ng laban kontra droga? But, Mister Chair, This does not mean that the Duterte administration sanctioned human rights abuses. Ang tanging hangarin ni dating Pangulong Duterte ay linisin ang ating bansa at labanan ang mga naghahasik ng lagim, lalo na po sa pagdating sa iligal na droga. Sa pagkakaalam ko, kailanman ay wala siyang ipinapatupad na anumang sistema, kapalit po ang buhay ng sinuman. Ayaw natin na mismong mga alagad ng batas ang lalabag sa karapatang pantao at ayaw rin nating mangyari ang mga durugista ang maghahasik ng lagim sa bawat kalye na ating dinadaanan. Noong panahon ni dating Pangulong Duterte, kung malagay sa alanganin ang buhay ng mga pulis, kung manlaban ang sospek, unahan na nila dahil ayaw niyang pulis ang mamatay sa ginagawa lang naman nila ang kanilang tungkulin. In fact, noong twenty eighteen, sa maalala ko po, uh, pumunta po kami ni dating Pangulong Duterte sa Norzagaray, alas tres po ng umaga, sa burol po ng isang pulis na binaril po ng drug addict. Nauna, naunahan po siya. Yan po ay isa sa mga halimbawa na nakakalungkot na ginagam, ginagampanan po ng tungkulin ng ating kapulisan ng kanilang trabaho. Maliban sa paggawa ng batas, kailangan talaga ay taasan ang budget ng mga pulis para wala silang rason na hindi nila magampanan ang trabaho nila. Di ba, maalala nyo po, noong twenty eighteen, inuna nating idoble ang sahod ng pulis sa entry position nila, kasama na po dyan ang mga uniform personnel. Estudyante pa po ako, nineteen eighties, nineties, takot na takot po ako sa pulis. Checkpoint, walang ilaw, maraming hulidap, laglag bala, extortion. Pero nung panahon ni Pangulong Duterte, naibalik po ang respeto sa mga pulis. Kaya full support po tayo sa mga uniform personnel at lalong-lalo na po sa mga nagtatrabaho para sa bayan. Dagdag pa dyan, dapat bigyan natin sila ng sufficient operational support, legal support in line of duty. In fact, I filed Senate Bill four twenty-two to provide free legal assistance for uniformed personnel who on any charge related to the performance of their official duty. Sakali mang may arestuhin sila, meron silang operational funds o panggastos, kailangan talaga nilang suporta. Kulang talaga ang kanilang pondo. Paano naman sila makakagalaw kung abonado pa sila? Kaya po nandito tayo in aid of legislation to craft laws and check if kailangan ng additional budget para magampanan nila ang tama ang kanilang tungkulin. Let me reiterate, my fellow legislators, I was once quoted in relation to P R R D's anger towards these ninja cops, no? Dahil full support nga po siya sa mga pulis, tapos meron pang mga ninja cops. Nag-imbestiga tayo dito mismo sa Senado. Natanong ako tungkol dito at sinabi ko, oo, galit talaga siya sa mga ninja cops. At dahil dito, tinakot niya talaga para ma-intimidate sila, para matakot po sila. Iba po ang pananakot para ma-intimidate at iba naman po ang usapan ang reward. Alam, ang alam ko, walang reward system na ipinapatupad si former President Duterte laban sa sinumang sibilyan, mapadrug lord man o karaniwang tao na sangkot sa iligal na droga. Walang basihan ang mga paratang na binitawan sa mga pagdinig na di umano'y reward system kapalit ang buhay noong panahon ng war on drugs ng Duterte administration. At habang nasa usapin tayo ng pera, taliwas po sa sinasabi ng iba, ah, ni minsan po, hindi po ako authorized, hindi ako humahawak ng pera. Sinasagot ko lang po ito dahil sa mga pagdinig, no, na, na nababanggit po ang ating pangalan. Never po ako nag-handle ng budget of finance matters, kahit nung mayor pa po si Pangulong Duterte. Taliwas din po sa sinasabi ng iba. And in fact, maraming nadadamay. Si Muking, who is not uh, employed in the Senate, was a personnel in the office of the President noon at tulad ko, scheduling, administrative work, mga clerical work, I'm sure lahat kayo nagpapa-appointment po sa amin through Muking. Noong unang panahon, sobrang busy po yon. Marami pong opisyal na lumalapit sa amin at uh, even during the pa- uh, time of uh, the pandemic, no, nangangailangan ng tulong at hindi po namin tinatanggihan yan sa abot ng aming makakaya ay pinapansin po namin lahat ng hinaing. Nais ko rin klaruhin ang naging trabaho o role ko po sa administrasyon ni dating Pangulong Duterte. I was appointed and faithfully served as Special Assistant to the President or S A P from two thousand sixteen to two thousand eighteen as per Section two of uh, Executive Order two thousand sixteen dash zero one as S A P. I exercise mere oversight functions of three independent and cross-functional offices, of which are O S A P, Office of the Appointment Secretary, and Presidential Management Staff. As stated in the Executive Order creating O S A P, our functions were limited to scheduling, appointments, and presidential engagements. Our mandate did not include sensitive matters like police operations. Walang kinalaman po ang aking opisina o sinumang staff nito noon sa operasyon at organisasyon sa government security sector, mapamilitary o kapulisan, whether directly or indirectly, we had no participation in these operations. In two thousand eighteen, I left uh, the executive branch when I resigned in order to run for and eventually be elected as senator in twenty nineteen as a legislator and chairman of the Committee on Health during the time of COVID nineteen pandemic. I supported and coordinated closely with the executive branch to be able to formulate policies and legislation that would improve our response to the pandemic. We passed Republic Act one one four six nine or the Bayanihan to Heal as One Law, Republic Act one one four nine four or the Bayanihan to Recover as One Law, and Republic Act one one seven one two or the Public Health Emergency Benefits and Allowances for uh, Healthcare Workers Act, among others. Beyond my mandate as a senator, Nangako po ako kay uh, Pangulong Duterte na hindi ko po siya iwanan at uh, alalay pa rin po ako sa kanya sa pangangailangan niya po in my own personal capacity. Kung, kaya naman po, sinasamahan ko siya at kadalasan po ay uh, sa personal ko po itong kapasidad at lalong-lalo na po sa kanyang mga pangangailangan medical, lalo na po na tumatanda na siya, nagkakaedad na po si Pangulong Duterte at pangako ko sa kanya noon at hanggang ngayon ay hindi ko po siya pababayaan. I am one of the most accommodating persons. Alam niyo po yan. Bukas po ang aking opisina, kahit alas dose ng gabi, pwede kayong tumawag sa akin. Karamihan po sa inyo, maging mga kasamahan natin sa lower house, ako po ang nakasanayang tawagan kung may gusto po silang iparating kay Pangulong Duterte, kahit senador na po ako. Invitation sa birthday, at uh, lahat, lahat ng mga reklamo, pinapakinggan ko po yan. Siyempre, hindi ko naman alam ang lahat ng sagot sa mga reklamo. Kahit si former President Duterte, hindi niya rin po lahat alam sa lahat sa dami po ng kanyang gina- ginagawa. Kaya naman kung may mga gustong magpa-verify ng mga information, maraming reklamo, scammers, manloloko, extortionists, we refer it to C I D G, N B I, doon tayo tumatawag para malaman ang information. Ito siguro ang tinutukoy ng mga ilang opisyal, no? Including uh, Police Colonel Leonardo, na sisikapin nating sisiyatin, no? Dahil sa amin talaga lumalapit at humihingi ng tulong. Kahit sa nung nasa Office of the President pa ako, kapag may concerns or, or reports that are confidential in nature, pinapasa ko, ling, pinapasa ko po yan sa kinauukulang ahensya. All reports na directed kay President Duterte, siya lang po ang pwedeng magbasa, classified information, or documents ang tawag dyan. Ngayon, nandito po tayo para malaman kung may naging pang-aabuso ba sa hanay ng kapulisan at nagamit ba ito sa pansariling interes. With this information, we can then craft the necessary legislation to better serve our countrymen. As chairman of the Committee on Health and Demography and vice chairperson of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs, we want to find ways to improve our continuing fight against illegal drugs through the creation of meaningful policies. As we know, the drug menace is also a health issue. Drug dependents should be treated as victims in dire need of medical, psychological, and spiritual help, with a chance of being successfully reintegrated into society as healthy and productive citizens. Para itong sakit, sakit sa lipunan na ayaw nating kumalat. Kagaya ng kahit anumang sakit, importante po dito ang prevention at early detection. Maghanap po tayo ng paraan para hindi lumala at, at hindi malulong ang ating mga kababayan dito. Tulungan nating gumaling at magbagong buhay ang mga nalulong sa droga.
The past administration had shown equal concern for the rehabilitation and reintegration of drug dependents by directing executive uh, branch of the government to support the establishments establishment of drug abuse treatment and rehabilitation centers. Meron pong mga rehabilitation centers na ipinatayo, umpisa pa lang po ng uh, administrasyon ni dating Pangulong Duterte. Kasama na po dyan ang sa Bukidnon. Malaking tulong po si uh, uh, Senator Migz Zubiri dyan, Nueva Ecija, and Las Piñas. Kaya lang po, sa kalagitnaan, hindi na po nagamit itong mga uh, rehabilitation centers sa Nueva Ecija. Kalahati lang po ang na-occupy. Ang war on drugs ay dapat whole of government, whole of nation approach, kaya may rehabilitation at reintegration. In fact, former President Duterte issued Executive Order Number four creating an interagency task force for the establishment and support of drug abuse treatment and rehabilitation centers. We saw the biggest voluntary surrender of more than one million drug users and personalities, which is a feat that has never been seen in the country's history. Nak, naka, ang dami pong sumurrender nun kay then uh, Chief P N P. one point six million po ang sumurrender. First six months po ito. Kulang na kulang nga po yung mga lugar, no, kung saan sila magsusurrender. Nagkulang po ang mga preso dahil sa dami po ng nagsurrender. Nagsurrender po sila dahil sa paniniwala nila na seryoso po ang war against drugs ni Pangulong Duterte. Bilang mambabatas, trabaho natin na suriin ang mga pulisiya laban sa droga noon at ngayon at makagawa ng mga bagong batas na kinakailangan upang maisulong ang mga drug, ang drug abuse prevention, mapagtibay ang law enforcement, masagip ang mga nabibiktima upang magbagong buhay at mapalakas ang rehabilitation efforts. Bigyan po natin sila ng pagkakataon na magbagong buhay po. For my part, as early as two thousand nineteen, I already filed a bill, Senate Bill four two eight, which would establish drug abuse treatment and rehabilitation centers in every province. I also filed Senate Bill two one one five to have vocational and livelihood programs for rehabilitated uh, drug dependents. Bilang chairman po ng Committee on Health, Sports and Youth, naniniwala po ako na isang uh, health concern po na maaring matugunan sa pamamagitan ng maayos na rehabilitation at maging sa pag-promote sa sports. Hanggang ngayon po, sa kakaikot ko po sa buong Pilipinas, de isa rin po ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports. Iniinganyo ko talaga mga kabataan to get into sports, stay away from drugs, to keep us healthy and fit. This approach is also in line with the thrust of this administration that attention must uh, be also directed towards the rehabilitation and recovery of victims.
Apart from the accessibility of facilities, ito po ay napaka-importante. Sana po ay magtulungan tayo dito. We also have to look into the process to be admitted to these centers. Currently, a commitment order from the court is required to be admitted to rehab centers. Marami pong mga drug user ang gustong magparehab, pero napakahaba po ng proseso. Kaya kadalasan, naisip nila na wag na lang magparehab. Ang resulta, try to heal as <laughs> to heal on their own. Walang intervention, bahala na. Kailangan nating ayusin ito dahil time is of the essence sa mga gustong magbagong buhay. We also have to look into mandatory counseling for victims and empower D S W D to help victims of this societal ill. As chairman of the Senate Committee on Youth, I also suggest crafting laws that would include in the school curriculum the knowledge and information necessary to prevent vices such as illegal drugs. We, as legislators, must work together to prevent abuse of power and protect and respect and uphold human rights. I have consistently worked to increase the budget for the operations of the Philippine National Police and the Armed Forces of the Philippines. Our efforts must be geared towards fulfilling their mandate in accordance with the law. Gamitin natin po ang investigasyong ito at hearing na ito upang siguraduhin walang pang-abusong mangyayari tungo sa ating isang hangarin na labanan po ang droga. I urge uh, both houses of Congress, magtulungan po tayo dito. Kilala, kilala niyo po ako, I am committed to developing accessible rehabilitation centers for individuals facing drug addiction, and I am more so dedicated to ensuring the protection of and respect for human rights. Again, I am one with this committee in finding out the truth in the hopes that we could craft meaningful legislation for our beloved citizens. Thank you, Mister Chairman.
Thank you, Senator Bong Go. Uh, s- the Senator Cynthia Villar said that uh, she will no longer deliver an opening statement. So I gave, I gave her time to you, actually, <laughs> Senator B G. So. Okay, so ladies and gentlemen, there are eight senators present, seven physically, one virtually. So we have a overwhelming quorum to proceed with our hearing. And uh, my dear colleagues, I gave you uh, some, some simple ground rules uh, beforehand. So I hope uh, we can comply with uh, the simple uh, ground rules that uh, your chairman is uh, requesting.